Magandang araw sa inyong lahat. Doon sa nakaraang video na pag-usapan natin ang tungkol sa gastos sa pag-aalaga ng mula kiti hanggang ready to lay pullet na Rhode Island Red or RIR. Ngayong araw naman na itong pag-uusapan natin ay tungkol sa magagastos mo pa kung ready to lay pullet na sila hanggang bago sila makapangitlog. Yung iba, nagto 2 weeks lang meron na. Yung iba naman, 1 month, saka pa lang muna mangingitlog. So, example yung sa akin, no? Yung mga RIR na alaga ko, nag-ready to lay pullet na sila, 1 month pa bago mangitlog. So, ibig sabihin dyan, from January 14 hanggang February 12, inalagaan ko pa sila, pinakain ko pa sila. And then, February 13, doon na sila nag-drop ng itlog. Doon nag-umpisang mangitlog yung mga RIR, no? At per head, nakagastos pa ako ng 95 pesos and 32 centavos sa feeds nila. At yung grams na ipinakain ko sa kanila, nag-start ako sa 80 grams, and then nag-increase ako 90 grams, and then nag 100 grams. Nung nag 100 grams na ako ng bigay sa kanila, doon nag-start na may mag-drop ng itlog. So, kung halimbawa, di ba ang usapan natin dun sa nakaraang video ay 100 heads ang aalagaan, no? Kung 100 heads ang aalagaan mo, at either bumili ka na lang ng ready to lay pullet or nag-alaga ka muna ng kiti na ginawa mong hanggang nag-ready to lay pullet sila, ang magagastos mo kung 100 heads, no? Kasi pareho naman yun na pag ready to lay pullet na hanggang bago mangitlog, pareho ng kakainin yan. So, gagastos ka muna kung based doon sa nagastos ko doon sa mga ready to lay ay sa mga RIR ko, no? Gagastos ka muna ng 9,532. Yan ay kung 1 month mong aalagaan pa bago sila mangitlog. Pero kung sinuwerte-swerte ka ng konti <laughs> at 2 weeks mo na lang inalagaan yung ready to lay pullet na yon bago sila makapangitlog, ay 4,766 na lang ang gagastusin mo. So mas kokonti, no? So doon na naman kung maghalimbawa, ready to lay pullet na binili mo, di ba mas mahal yung bibili ka ng ready to lay pullet kaysa yung mag-aalaga ka ng kiti na gagawin mong ready to lay pullet. So doon na naman magko-compute ka na naman kasi lahat ng bagay dito sa pag-aalaga ng mga manok, no, either meat production or egg production, Kailangan lahat ng computation para makasave, 'di ba? <laughs> Oo. Saan ka ba makakasave? Mag-aalaga ka ba muna ng kiti ng hanggang ready to lay or magbibili ka na lang ng ready to lay para pakakainin mo pa ng ilang linggo or isang buwan or ilang buwan, 'di ba? Eh, yun. So, yun ang kabuuan ng magagastos mo muna para sa mga 100 heads na ready to lay pullet na RIR, Rhode Island Red. Kung bakit mas malaki ang pinag-umpisahan ko na magpakain, no? Kasi ang start ng pakain ko sa kanila nung ready to lay pullet na sila ay 80 grams per head per day. Kasi compared dun sa Dekalb, kasi mas maliliit ang katawan ng mga yon. Itong mga RIR talaga matatakaw sila at saka talagang bulky, no? Malalaki ang katawan. Kaya yung Dekalb 65 to or 66 grams, no? 66 grams ang start ng pagkain nila pag ready to lay na sila. Pero ito 80, nag-start ako ng 80 and then increase ko ng 90 grams per head per day. And then nag-increase ako ng 100 grams per head per day. By the time na naka-increase na ako ng 100 grams per head per day, doon na nag-drop ng itlog. Sumunod na February 13. Saktong 1 month na inalagaan ko sila. So, bale, yung ipapakain mong 9,532 or kung 2 weeks mo sila aalagaan bago mangitlog na 4,766, no? Eh, utang muna ng mga manok mo yon. Ibig sabihin, paluwal mo yon sa kanila. Dahil wala pa naman silang production. Pagka meron na silang production, doon mo na titingnan kung pwede na bang mag income generating project yung project mo. Ganon. So, sana man nagkaroon kayo ng idea, no, dito sa maikling video na to. At sana patuloy na i-share itong mga content ko at saka itong channel ko para marami pang mga taong matutulungan na nakakaisip na mag-alaga, hindi lang nila alam kung magkano ang gastos, no? Malay mo, yung mga tanong nila eh nandito sa channel ko ang sagot. So, hanggang dito na lang. At salamat, salamat sa inyong lahat. Salamat sa subscriber at saka sa mga sharer, sa mga nagla-like. <laughs> Salamat. Importante kayo lahat sa akin. Thank you. Sana pagpalain tayong lahat.